Sarap eh, charot. Guys, for today's video, ang inyong lingkod ay magluluto ng sinigang. Oo mga bestie, bakit ka ganyan, Lodi ko, magluto ng sinigang? Hinihimay po ang malunggay at hindi malunggay kangkong, char. Mga bestie, wala po kasi ako nabiling kangkong kaya malunggay kasi yun ang mayroon sa amin. Oo bestie, may tanim po kami sa gilid-gilid. Oo bestie ko. At nagpe-prepare na nga po tayo ng ating pangsahog. Kwento ko lang mabilis, bestie. Alam nyo ba mga guys, mga bestie ko, na umiiyak po ako dyan habang naghihiwa ng sibuyas. Oo, nasabi ko nga wait lang, ako lang ba yung ganito? Bakit mo ako pinapaiyak? Pwede ba? <laughs> Pwede ba? Wag mo ako paiyakin. Alam nyo ba mga bestie ko, naalala ko kasi dyan yung mga utang ko na dito na babayaran. Char! <laughs> Kaya umiiyak po talaga ako pag ganyan naghihiwa ng sibuyas. And bestie, pang tawid gutom la dahil gutom na nga ako, kagagaling lang ng palengke. Kaya kumain po tayo ng saging. Buti na lang may natira pa. Oo, bestie ko. Buti na lang may tinira pa siya. Oo, charis. <laughs> And ito na mga bestie ko, huhugasan muna natin syempre ang ating biniling isda sa palengke. Syempre sa palengke. Alangan naman sa department store ka bumili ng isda, charing. Bestie ko, ulo po pala ito ng maya-maya, oo. Sure ko lang na hinuhugasan ko ng maigi kasi medyo, oo, medyo, medyo balansa po ito lahat naman po ng isda, oo. Pero bestie ko, kakaiba po ang lansa ng ulo ng maya-maya. Kaya ako bestie, tip ko lang, pag hinuhugasan nyo ang ulo ng maya-maya, lagyan nyo ng asin, oo. Pampatanggal ng dulas na rin. Bestie ko, fresh po yan, o diba? Fresh na fresh, parang ikaw. Ay, ikaw talaga yun. Oo, ikaw yun, charing. <laughs> At patuluin muna natin, bestie ko. Pagkatapos tayo ay magpiprepare na, oo. At igigisa na natin ang bawang, sibuyas, luya, bestie ko. Hindi pala ako nakabili ng kamatis kasi alam niyo ba bakit? Matanda na tayo, makalimutin na. Naalala ko na na malapit na ako sa aking tirahan. Wala pala ako nabili kamatis. At ito na nga mga bestie, ginigisa ko po pala yung isda para mawala yung kanyang lansa. Sabi ng iba, wag daw gisahin kasi madudurog. Ako bestie, hindi, ginigisa ko po. Oo. Pagkagisa, oo, bubuhusan ko na lang po siya ng mainit at kumukulo ng tubig. Kaya mabilis siya maluto. Ayan na bestie, pwede na kainin. Oo, ang aking sinigang na ulo ng maya-maya. Thank you so Tips lang bestie, original mix ang ilagay mo. And syempre, lagyan mo ng kalamansi para lalong masarap ang sinigang. Thank you for watching!